Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi napigilan ni veteran journalist Ramon Tulfo na banatan ang ₱1 milyong donasyon ng Filipino Chinese Chamber of Commerce and Industry Inc. o FCCCI para sa mga biktima ng malawakang pagbaha kamakailan. Sa kanyang pahayag, tahasang sinabi ni Tulfo na ang halagang ibinigay ng grupo ay tila kakapiranggot at halos walang saysay kumpara sa yaman ng kanilang mga miyembro. Nagpalitrato pa! Ang ₱1 milyon na donasyon ng Filipino Chinese Chamber of Commerce Inc. para sa mga biktima ng malawakang baha ay parang insulto, ani Tulfo. Dinagdag pa niya na ang FCCCI ay binubuo ng bilyonaryong Chinoy businessmen, kaya't ang ₱1 milyon ay tila isang sentimo lang kung ikukumpara sa kanilang kapasidad. Sana di na lang nila pinangalandakan ang kanilang kakapiranggot na donasyon, aniya pa. Ang matapang na pahayag ni Tulfo ay umani ng halo-halong reaksyon sa social media, may sumang-ayon at may nagtanggol sa grupo, iginiit na at least tumulong sila. Ngunit para sa iba, ang isyu ay hindi lang sa halaga, kundi sa sensibilidad at sinseridad ng pagtulong. Kapag may kayang tumulong ng higit pa pero pinili ang maliit na ambag, dapat ba itong ipagpasalamat o punahin?